Hey guys. Hey guys. <laughs> Tatry tayo ngayon ng Japanese anting katae o Okashi? Mm. Snacks, Japanese snacks. Hmm. Etō, nan, eh kanji yomえない. Mochitaro. Ah, Mochitaro. Hindi ako makabasa ng kanji masyado. Mochitaro daw. Kore ga nante? Ninjin. <laughs> <laughs> Ninjin daw to, guys. Ninjin sa Japanese is carrots. Yeah. D oh, Nakain na natin. Ah, ito to pang bata daw. Kasi nung bata daw siya, ito yung kinakain niya. Yan. Do yate? Ah, uh, so da na. Mo, hasami de kitcha First time ko kasing kuainin to. Ang dikta-dikita. kita. Uh. Ah, kore amai? Mm, -amai. Ah, matamis daw to. Ah, ito. Dito ko? Yes, sige. Mm. Nisanko. Um, mm, um, Matamis siya, guys. Uh, malambot. Ano siya, sa Pilipinas? Pa-price papres kaso sa Japan kasi medyo hindi malasa yung mga pagkain matamis siya pero hindi sobrang tamis hmm hmm papres kasi ba oh check mai pat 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 natin dito oh siyo tapos mili ay ay sa Pilipinas pero kasi sa Pilipinas nagsadong maraming asukal atin nilalagay kaya sobrang tamis. Mm. Jadi to hindi. Mm. na date. Ochi ne. Mm. Ano, amai amasuginai. So, so, so. Totodake amai. Mm. De Pilipindey. Ano, amasugi. Ah, so na 'to, kore? Onaji atta. So, so, so. De ma kuroa ano de felipin um. de naka ballum kaya ballo ka a brick naka kat na anong tinig ng de katamel ng katayat sa mga pap price na tinde diba? kung hindi bilog ata mayo flat parang flat bar yata sa Japan parang parang pikas, <laughs> Oh. Hmm. Dew. No. Hmm. Ano. Amasogey dewa na niya. Yeah? Hmm. Mm. Demo, kenkon no tame ni. Hmm. Pero era. Hmm. Pagusyo okay. Pag nang medyo healthy. <laughs> dito kay sa Japan nang pa-price nang Japan kasi yung mga calorie nito, baba-baba, todo calorie ito. So. Calorie. Calorie. ないか、ラムないれ人をグループあああああああれ人をグループで。十グラムこれ一袋で。7十グラム何十グラム。何十グラム何十グラム。何十ねラム何十グラム。何十グラム何十グラム。何十グラ Eh, laman, no? Oh. Iy, hindi ko alam, parang popcorn. Pop. Pop, popcorn mo tayo, eh. Mmm. Mmm. Nangka. Mm. Maalat siya, guys. Hindi siya matamis. Ano rin tayo? nandako nanda ko rin. Ano ba 'yan? Nan daw. Wala siyang katulad sa Pilipinas eh, yung lasa. Choto. Choto. Shop pa ini. Mm, mm, mm. mm. Hindi siya matamis, guys, pala. Amay to ba dito? Amo ko na iso mm. Maalat medyo maalat siya. Kodomo mo puro mo na para siyang ano yung texture niya parang moby yung moby sa Pilipinas matamis hmm. para siyang ganun pero maalat hmm. hmm. Ay. hmm. hindi ako bumili nito guys binili niya to gawa daw ako ng video ng ano masalap ng mga snack sa Japan masalap masalap Medyo hindi kasi ano na, na, bumibili ng ganito kasi anyangan, mas inuuna natin yung ano hmm. yung matitinding ano pangangailangan Demo kodomo no koro sa mecha shoppai kedo otona natta ra Mecha shoppai? E, bata daw siya, yung lasa daw yung tomo, mas, mas maalat. medyo hindi na daw ngayon. Mm -hmm. mm. Pero hindi <laughs> ko alam guys, parang mm. hindi ayot migil ng bunga nga ako. Sa Nihongo toma, tomara nai. Eh. Tomara nai. Eh. <laughs> Yong Japan ah uh, nihong, Nihongo or Japanese ng okashi. Okashi pala tawag dito, guys. Okashi sa Japan. Snacks. Hmm. Mayaku Nggak. mayaku Mayaku? Eh, Nggak. Nggak. ka Nggak. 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 Mga Nggak. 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 bawang Nggak. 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 あ,らあれうんピーナッツも入ってる、これピーナッツ入ってるからさ。ああ。ピーナッツ普通はピーナッツ入ってないのよ。ああ。でも今、ピーナッツ入ってくる,るから、あま<ー>りのショップも。いいああ。はい。 palat pero parang hindi naman ako natatamisan, guys, Be. Um, hmm? ano, ano, Amay ano? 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 ano?

Ito lang nababasa ko guys, yung nin. Ito hindi ko talaga alam 'yan. <laughs> Doon lang tayo sa madadaling kanji. Mm. Nang ten grai? Ha? Seven? Seven. seven. Hmm. Hmm. Kaya tanong niya kung anong rate ko daw. one to ten. Sabi ko seven. Orang wa... karo ko da kedo. Eh. <laughs> <laughs> Sabi ko six, six yon, Pero... ayo tumigil, tumigil ng bibig ko. Ah, lang kada kainin. Mga parang chronic sa Pilipinas. Mm, kamalanai. Mm. Naka medzura me shit bitin ne watashi kono okase to ka. Mm. Ne. Yeah. Maybe wa ano, anata ga amma tabete nai yo ne, Zealand dakara. Mm. Ano. Yeah, yeah. na nabi, nabili nang ganito, guys. Tapos bibili pa ako ng gulay mga gano'ng itlog, prutas, kesa ganito. Alam niyo naman medyo tumatanda. Mechakuta gyogey wari kero sa <laughs> chichay koro, te de taberu na mendo mm. kusay <laughs> <laughs> jan. Dakara, kuchi ni sa, kore. Ah, kore ayan. So, so, so. So, so, so. So, ito yung ita. Matangis mm. <laughs> tayo siya. Masarap. Masa, amay ka. Ski. Mm-mm. Nigit dito ko. Gusto ko talaga na matamis kaso umiiwas lang ako kasi pag nasa edad 30 ka na, pataas dun na maglalabasan yung mga sakit. Pero sa, tingin ko naman sa tamis nito, kahit kumain ka ng lima nito, 52 calories lang to. Ito, 52. So, kumbaga, Eto, eh, siguro isa, dalawang kutsara. Hindi eh, ko na ako sure. Ha? Nakalimutan ko na yung computation ng colors. Pero yung isang kutsara ata ng rice. Na, ah, nasa nakalimutan. Jerry Jer ko? Jer Jer mm. Ng kawa. Ano? It, ano? Spoon? Mm. Ito't sunong... Nanti yun? Ipay de? Ipay de. Ano? Gohan?

Namara. Na. <laughs> Pag pupunta ng Japan, ito, try nyo to. Ito, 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 ito. train ko kung ba pwede ito pang pulutan. Mm. Ano, biru to? Biru to? Biru. Numu, numu, ah, numu So, so, so. Peanuts mo hai so, mm. Hmm. <laughs> Oishii. Well, sige na guys. Paalam na kami ha. Ubusin ko muna to. halos so, susunod ulit.